Ayan, sa mga kababayan natin na yan, magbabakasyon, nandito naman si Wow, maghahatid sa inyo ng napakagandang lugar na bilihan ng pangpasalubong dito sa Saudi Arabia. Kaya kung malapit kayo dito sa Al Khobar, ito yung matatagpuan dito sa Rahmaniya, tapat ng Rahmaniya Mall, at saka dito yan malapit sa may bus station. Ito yung mga bilihan. Ayun, mga wholesale ito na mga pangbilihan ng mga tsokolate, mga kawaw. So pag dito kayo, talagang mura yung mga ano nyo dito. So madali lang siyang tuntunin. Ayan, malapit po siya sa may bus station ng Al Khobar. Ayan, dito sa may Rahmaniya. So may mga chocolates na mura dito. Ayan, dito yun mga kawaw. Dito may mga wholesale. Ayan, may per kilo din sila dito. So ito yun na napakarami. So wholesale to dito mga kawaw. So bulto-bultuhan. Ayan, may mga iba-ibang tsokolate. So dito mura lang at sa dito makatipid kayo pag dito kayo. At saka gusto niyo namang per kilo, may per kilo din dito. So ito yun siya mga kawaw. So dami-dami ito yung mga bilihan ng bultuhan o wholesale ng mga pangbilihan ng pangpasalubong. Alam naman natin mga kabayan, isa sa pinakamasarap na natin ayan sa buhay is yung pangpasalubong. So may mga Toblerone sila dito. Ayan, mura lang to, 14 riyals. May ano dito, may mga tamar or dates sila na nandito. So gusto nyo bumili ng mga ganito pang pasalubong, meron din. Ayan yung mga dates na pang wholesale. Ayan, dito yung bultuhan. So disclaimer, hindi po si Wow nagbibinta. <laughs> Ayan. Ayan, naghahatid ko lang sa inyo. Ayan, follow nyo lang si Wow. Ayan, panoorin nyo yung mga video ko. Ayan, ihatid ko sa inyo yung mga pangpabilihan ng mga pangpasalubong. Iba-ibang klaseng video. Yung ano po, gumagawa po ako ng random video. Ayan, di about dito sa Saudi Arabia. So, pag gusto nyo bumili, nandito na. Talagang wow. Ito yung mga tsokolate. Ayan, pag 10 riyal, 19 riyals, ayan, bultuhan kasi ito dito pag dito kayo bumili. Ayan, wholesale, so mura lang. So tipid kayo dito. Saka pag malapit lang naman kayo dito, pwede kayong pumunta. At saka hindi lang naman ito yung bilihan dito. At saka ito yung mga pasyalan na maraming Pilipino. Yan nandito, may mga, ayan, may mga Nutella, iba-iba yung presyo dito, mga kawaw. Mga naka-promo siya. So pwede nyo pang pakargo to. So dito yan, yung mga tsokolate. Ayan, ito yung mga tsokolate na namura. So tipid siya dito mga kawaw. Ayan, 10 riyals, may 5 riyals. Ayan, dito sa mga pangpasalubong. So ito yan, dito yan sa may Al Khobar. So hindi lang Pinoy ang pumupunta dito. So marami din mga kawaw. So gusto nyo bumili ng pangkakargo. Ayan, nandito yung kape. Ayan, yung iba-ibang klaseng kape na mura. Ayan o, 18. Ayan, tag 25 yung Nescafe Gold. So pag pumunta kayo dito, ayan, dito yan. So kung saan sa mga nagtatanong, kung saan matatagpuan, tara. Ayan, dito po yan sa Al Khobar.
Dito po yung Rahmaniya. Diyan sa tapat niyan, magkasunod lang to, yung Rahmaniya Mall. Baybayin nyo lang. At dito magkatatabi-tabi lahat yung mga bilihan ng pangpasalubong natin sa mahal sa buhay. Yan yung tulay. Ayan, dyan po ang bus station. Doon po sa dulo niyan, Rahmaniya. So lakarin nyo lang po to. So dyan sa looban niyan, marami kayo pang mabilihan dyan. Hindi lang mga pang-tsokolate. Lahat ng mga tambay dito is nagtatambay mga Pilipino. So ito po yon, mga kawaw. Dito mabibili yan. Ayan yung chocolate na yan, City Sunlights Nut Sweets Dates. Ayan, dito sa Al Khobar. So pag gusto niyo pumunta, ayan dito, makikita at mabibili yung mga pangpasalubong natin sa mga mahal sa buhay. So, thank you so much, Wow Renz TV.